Maayong adlaw, mga higala, ganiya na sa inyo yours truly, truly yours. So na ako'y gilakaw, mga higala. Mag side tripping ta, pero kana siya nga 50% off, mga higala. Late lang jud ko isa ka adlaw, gahapon na siya. Anyways, kita ko aning Polo Ralph Lauren. Sad to say, mga higala, it's 2XL, perting dakua. Gahuna-huna ko paliton ako din tabason ra gani, pero sayang, so gibiyaan na ako siya, mga higala. And then, ito ang next find, mga higala, is kining vintage nga Adidas nga tie-dye at anihang pagka-color. Size medium, medium ata large, medium. Then, kanang crack nga yun nakita, dili na siya crack print ha, kundi mo na siya iyahang design sa likod. O next is ang ato ang nakita nga murag board shorts ata ni siya nga Nike. Pero 2XL, mga higala, perting dakuha. Gwapo pod kayo iyahang embroidered swoosh sa likod. So gibiyaan lang nato na. Ang ato ang gikuha lang jud is kining Adidas nga vintage nga t-shirt. Kay naulahi man ta sa 50% off, so regular price na lang ni siya. Og kato lang, mga higala, daghang salamat sa pagtanaw aning quick video nato karong taknaa.